kasi talaga, makikita mo naman yung mga posters na yan eh. We have our social media exploitation. We have our social media analysis also. Alangan namang sila lang marunong gumamit ng analysis. Ang mga pinaka-viral dyan na mga na mga pinaka-vitriolic vitrio, na mga posters dyan, makikita mo naman ang laman, anti anti-government propaganda at talagang tunay ng mga DDS at sila mismo nagsasabi may nakalagay sa kanila mga profile pictures eh being bring PRRD home yun ang sinasabi nila. So, how do we label them? They are proud, proud to be DDS. Oh. So, we'll call them on that. May nagpalabas yung polis at saka yung Iranian na nag... Uh, na... Nag-away dahil sa isang traffic altercation. That happened during the last days of the waning days of uh, Mr. Duterte, Mr. Duterte's term. So bakit nga pinapalabas nila na parang bang nangyari kahapon lamang? Wala na kasi silang bala. Yun nga ang masama ron. Wala na silang bala eh. Nauubusan na sila ng bala. Nauubusan na sila ng issue na ilag itapon sa gobyernong ito. Kaya ayun, naghuhukay ngayon. Kaya lang nakalimutan yata nila. Talagang, pinapakita lang talaga nila na medyo may kulang talaga sila eh. Na... Hindi <laughs> ba? Hindi ba nila na-realize yun na madaling napakadaling hukayin. Their word against their their word will be against the record of the internet. So napakadaling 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 gibain ang kanilang narrative regarding that matter. Ang sa akin panawagan na lang ano, Pilipino tayo para pareho, gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Eh magsama-sama na lang tayo. Kalimutan niyo na muna yung mga differences na yan. All those cases that uh, all those issues that they are saying that they are harping about, bring PRRD home. Nasa higna eh. Andiyan na nga yung international court na nga ang nagtatry. Eh. Gusto nyo ng tunay na batas? Gusto nyo ng patas na batas? Ano pa ba ang mas patas kaysa sa mga taga nanjan sa Hague? Eh mga foreigners yan na wala namang pakialam sa atin. Ay eh, sa kanila, tinitingnan lang nila kung ano ang ebidensya ng prosecution at ebidensya ng depensa. At tandaan natin, huwag natin kalimutan. Ang mga Pilipi, ang, ang court, sa korte na yan, sa kasong yan, ang complainant, walang iba, Pilipino pa rin. Mga Pilipinong nawalan ng pag-asa nung panahon ng ni Duterte. Nawalan ng pag-asa ng mga kuha ng ustisya dito sa Pilipinas. Ulitin natin yan. Huwag natin kalimutan yan. They are Filipinos. Hindi sila foreigners. Wala lang silang mapuntahan noong mga panahon yon dito sa Pilipinas, sa justice system natin, nung mga panahon ni Duterte. Kaya pumunta sila sa International Criminal Court at doon sila nagsampan ng reklamo. Kasi miyembro pa rin tayo ng mga panahong yon. Oh. So, ano ang anong nireklamo nire ng mga DDS na to? Shortcut na lang ang lahat? Hindi pwede yung shortcut. Kasi nga, dahil sa kasi shortcut na yan, eto na ngayon, pag tinanong na sa isang formal investigation, bigla na lang magsasabi sila, I have my right to remain silent. I have my right against self-incrimination. Kaya uulitin ko ulit sa mga enablers din. If you are so proud of what you've done, if you think that what you, what you did was the correct thing to do, why is it now that when you are asked in a formal investigation, bigla na lang mag to remain silent at mag -right against self-incrimination kayo? Proud bang kaya kayo? Tama bang kaya ang ginawa nyo? E di panindigan nyo ang inyong ginawa. Sabihin nyo kung anong inyong ginawa. Aminin nyo.